Guys, dito tayo sa bodega natin sa ating mga award. Eh, mag-start na tayo sa ating munting gym. Maliit lang. Kasi yung kwarto ko lang na isa na gamitin ko muna pang ano, pang operation. Ito yung mga award natin. Dito na lang tayo sa nilagay sa isang kwarto. So, nadako tayo dun sa ano, yan o. Tsaka, so, ayun. Dito tayo sa kabilang kwarto ko. Doon ang pinaka gym natin. So, i-arrange natin yung mga ano. Ilabas lang muna natin yung ano natin, yung mga gamit para makita natin kung wala bang ma-damage to. Ayan yung gamit pa natin guys. Ayan yung pinaka-gym ko guys. Siguro kasi na walong tao dito. Yan. Yan o. So, ayan po ito. Start na tayo sa operation. Medyo maka ano na ako. Maka turo-turo na tayo. Buhay na tayo guys. Si talagang ano na, said na ako. Wala pa tayong sweldo sa YouTube. Siguro sa 22 magkasweldo na tayo. May awa ang Panginoon. Yan guys. Yan yung gamit natin. Yan yung kinabit ko nung nakaraang araw. Yan. Mga certificate natin. So yan. Sa tentan ko. So, ando pa, dami pang certificate. Puno to siguro to pag ano ko to, sobra pa. Meron naman doon sa baba.
Yun guys, ito lang yung ano natin. Maliit na dojo. So, ang operation nito sa hapon at saka sa umaga lang. Kasi medyo pag ganitong oras, pwede naman. Kaso lang medyo mainit talaga. Kasi mayroon naman siyang bintana dito eh. Ayan. Ayan. Okay pa naman. Ayan, oh. Yung pinaka ano namin. So, yung ano dito. Dito ko ilipat siguro yung streamer. Para makapag ano tayo. Makita kita sa mga ano gustong mag-training dito. Ito yung ano ko, tanggalin ko na tong ano to. Yung ano na to, hagdanan. Yan guys. Tapos, sara natin. Oh, init. Talaga naman. Ano yung namulaklak to? Ito pa. Eh, kinabit ko nung ano sa araw. Mamaya ko na lilinisin to. Kasi mainit pa. Ito. Ay. May pinaka-gym ko dyan, guys. Dito kay kabit ang punching bag eh. Diyan oh. Sa may kanto. Ito eh, kabit ko dito. Yan oh. Yan ang kabitan ko. Yan. Dito lang sandal ko dito. Dito na to. Sandal ko sa ano, pader. Dito ang posisyon ng sipa. Yan. Sa dito naman sa pwede maghawak doon sa tao. Yan. Kaya ito na yung pinaka ano ko sa kicking ng baging pala. So yan ang gagamitin natin guys. Ditong pisto na to guys. At saka ito yung ano ko. Dito ako nagpapahinga. Dito na rin ako natutulog. Yan yung pinaka bodega ko sa mga ano, sa mga award. So, yan lang guys. Inyong lingkod. Hansei PM Vlog. Bye bye.